Ito mag-video, hindi ako marunong.
Ay, dito pala si Julia. Kala ko wala.
Dalawa ang linya.
Dalawang linya.
Linya, maayos. Mauna, maliliit siyempre. Mauna, maliliit.
Ate ko.
Isa lang. Ababo. Next. Urong-urong ani ka mo sa likod. Wala pa sa nimo. Hilo ka mo maubusan. Ay, dito. Dito. O, dito, ikaw, dito. Hmm, ay, dito. Uy, sa katimo. Ikaw. Ikaw. Ito katimo ko.
Ito na eh, mas mataas pa sa akin.
Dito. Oh, mas taas pa daw kuno ikaw. Oh, next, wala na. O, sige, bahala ka mo dyan.
Pray daw, wag makanta.
Eh.
Ano kanta?
Next. Ginahulat ko daw, me. Ikaw ba'y makanta sa happy birthday? Ay, mapray.
Nang ay ito yata doon mabidyohan dyan. Eh, bukon is medyo background.
Ay, ganyan na lang, me. Ay, uh, gapila ron dyan, me, oh.
Ah,
Sige.
sige.
Oh, mag-pray anay kuno kita ni Mami, ah, bago makanta.
Himig anay ah. Oh.
O, sige. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Oh, Petro.
Ah.
Lahat. Pikit ang mata.
Diyos amang makapangyarihan sa lahat, sa hapong ito po kami ay nagkatipon upang uh, parangalan at mabati man lamang ng happy birthday yung aming uh, pamangkin na si Melojean Dadon Obrique na nag-celebrate ng kanyang ika-fifty-seven birthday. Nawa o Diyos ang iyong pagpapala at pag-iingat sa kanila, sa buo ng kanyang pamilya na maging um, Malusog pa rin sila at mga blessings ay marami pa silang matatanggap at good health lagi silang maghanap kasama na ang iba pang mga kapatid at mga pamangkin sa Canada. Nawa o Diyos, kaming lahat dito rin ay pagpalain mo rin at bigyan ng uh, good health. At pagpalain mo rin ang mga naghanda nitong, ang mga kamay na naghanda nitong pagkain upang mai matanggap rin namin na magbibigay kalakasan sa uh, aming katawang lupa. O Diyos, ang iyong pagpapala at pag-iingat, protection, care, and guidance for us, O God, ay maigawad. I-grant mo po sa aming lahat kung ano man po ang aming uh, kasalanan sa aming kapwa, patawarin mo po kami. O Diyos, maraming maraming salamat po sa mga biyayang iyong nabibigay sa mag-anak, sa pamilya ni Melojean, sampo ng kanyang tatay dito sa Sanagan, sa mga pinsan, sa mga kamag-anak. Thank you, Lord, sa biyayang ito na ipinagkaloob mo sa amin sa hapong ito. And uh, happy birthday kay Jingjing, na aking pamangkin. And God bless us all. Thank you, Lord. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.
Amen. Iba, walang ini. Okay, kanta. Happy birthday to you.
Anak ka na. Ay, ako.
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
May the Lord God bless you. May the Lord God bless you. May the Lord God, may the Lord God, may the Lord God bless you.
Happy birthday kay Melojean.
Happy birthday.
Happy birthday. Okay.
Happy birthday!
One, two, three.
At mga Tita Jingjing.
Happy birthday, Ate Melojean.
Tita Jingjing.
Sige na?
Jingjing.
Dito.
Galon Obrike.
Sige na.
Okay. Sige, upo muna kayo.
Ay,
Ay, ay, ala, nabasag. Gani nabasag.
sorry, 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 sorry. Sorry, sorry.
Ah, kailangan. Sige. Nandito sa ibabaw.
Smart.
Oras pa rin.
Smart.
Bye.
Yummy talaga ran.
Ulit? Wala na?
Yan.
Meron na. Sige.
Yellow, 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 oh.
Ano ba yun?
Mm, ang malagkit.
Wow.
You're welcome.
What will you say? Uh, anong sasabihin?
Salamat.
Thank you sa birthday celebrant.
Wala, wala pa? Oh. Wala na.
More blessings to come sa rin
Inyong dalawa.
Oh, dalawa, dalawa kayo. Tatlo pa nga ni.
health always.
At
Si Mami.
kay Mami. Meron.
Tanggap din kami. Thank you.
Ay, libot nila ni Mami.
Oh, Mami.
Salamat. Mayroon din ako.
Diyos.
Oh, kapag masipag, no?
Oh, pa? Sige, sa Mm, inubos ko sa inyo yan.
Mayroon.
O, yan, Diyos pa, oh.
Ang nag-limpyo, sino gali?
Oh, sino ang galimpyo?
Ang kada hapon sino?
Oo, tatlo-tatlo sige. O, kasama pa yung apo-apo.
Kahapon.
Tingin mo, si Mami pa.
Kanina, sino?
Ikaw? Mabu, mabu, mabu.
Ah, ah, mag-alis?
Oh. Sino? Pilang kilo pa dyan ano?
Oh, itong nagalinis pala.
Oh. Ang nagalinis pa ni ng me.
Love.
Sino naglinis?
So, sino
Hapon
Ako na, isang araw
naglinis?
daw sila.
ako na, isang araw.
Para
Ah, oh, ikaw, oh. O, dublehin sa iyo, oh.
para maging masipag sila araw-araw.
Sino ang naging naglinis?
Ayan.
Wala naglinis? Daw ako naglinis kapon eh.
Ngayon wala.
Pwede, pa, pwede siguro ipadubli na lang sila kaya. Alam, iuwi ko pa yan.
Nine na lang.
Kulang pa naman. Alam, iuwi ko pa to.
Ay, wa, naglinis.
Namit?
Sa ngayon, wala.
Doon ba ng maruragko? Oo, sa mga ragko.
Mga ragko ko no.
Mga ragko, balik ka mo.
Itong nag itong nagbol pala eh,
Pagkat nag-ano lang.
Mga ragko.
itong nagbukol ng corona, yes ng
Oh. Oh. Ito pa.
nagkuha ng corona kanina, sino yon?
Balik na ang mga ragko.
Kami po dalawa.
Oh.
Ha?
Oh, sige, oh, juice.
Kaming dalawa. Oo.
Ragko. Kasi ikaw, hindi ka nagkila. Ubod ka bakol? Wala dyan.
Thank you.
Diyos pa doon mga yun, doon sa may nag-juice.
Oh, yeah. Oh, yeah. Ay.
Ate Elaine?
Sino pa?
Elaine?
Oh.
Elaine?
Ay, kay Julia, ilang balon kay Julia.
Hindi ba?
Oh.
Sino Julia?
Julia.
Julia. Julia pa.
Uy, isa na lang.
Oh.
Isa na lang.
Oh.
Julia, oh. Para kay tita mo ba yun?
Di kaya na mo.
Ay, kay Lola pala, kay Lola.
Ah. Ne ah.
Kay Lola Lindy.
Nakaon?
Ah, ay, sabi na?
Okay.
Ha?
Oh, meron pa juice.
Mauli na. Oh, sige, you can go.
Meron pa juice.
Ah, mauli kung kamuha si ha?
Meron pang juice.
Huwag, huwag na maglaro sa ha?
Lalo.
Huwag nang maglaro sa daan.
Ay, hindi na lang doon.
O sige na, alang ang bitbit ko kay pauwi yan. Sige. Oh. Dali. Oh. Ito pa. Yan. Salamat.
Sa- sabihin mo salamat ha.
Salamat.
Punta na na dyan sa
Ha?
Oo, sige, sige.
Oh, sige, sabihin.
Dili ko.